Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. At sana panoorin yung buo ang video o kahit kalahati man lang nito. Alam nyo, dito sa channel ko, marami kayong matututunan. Kagaya din siyempre ng mga ibang channel na ang niche ay kagaya ng sa akin. Marami kayong matututunan dito. Lalo na kung ikaw ay bagong poultry farmer. At ngayong araw na to, ang topic natin ay tungkol sa mga broody chickens. Kagaya ng mga native chicken at iba pang mga naglilimlim na mga manok. Alam ba nila ang number ng itlog na inilalabas nila? Nung unang panahon, ang mga lola natin, yung lola ko noon, sabi niya, huwag daw guluhin or huwag daw istorbohin yung manok na nangingitlog at huwag din istorbohin yung manok na naglilimlim. Kasi raw, baka magtampo o kaya tumigil na mangitlog or umiba ng baki o kaya tumigil na rin na maglimlim kung ito ay naglilimlim. Pero alam nyo, sa pagbabasa-basa ko, syempre, marami din akong nababasang mga articles na tungkol sa behavior ng mga manok. At isa na rito yung bilang ng itlog, no? Kung alam ba nila o hindi. Kasi syempre yung mga manok, di ba sabi nga, magtatampo raw. Pero dun sa mga nabasa ko, hindi magtatampo ang manok kung babawasan mo yung itlog nila. Dahil hindi naman sila particular doon sa number ng itlog na inalalabas nila. Kahit na anong klaseng manok, hindi niya alam magbilang at hindi niya nase-sense kung yung itlog ba niya ay 10 na ba o nabawasan na ba, ilan ang nabawas. Hindi sila ganon. Pero ang mga manok, kaya tumitigil sa pangingitlog o lumilipat ng baki kung naiistorbo kasi ang mga manok ay prone sa stress. Nai-stress sila kung pasok ka ng pasok doon sa breeding pen o kaya doon sa laying house nila. Tapos hindi ka smooth na kumilos doon sa loob. So nagugulat sila. Tapos kung check ka ng check doon sa itlog, kung ilan na na nandun pa siya, syempre nai-stress ang mga manok. Kaya minsan may mga sensitive na mga manok, lilipat yan ng baki. At yung mga iba na naglilimlim, Hindi naman sila yung kagaya ng sabi ng mga lola natin <laughs> noon na magtatampo. Pero pag na-stress sila, syempre, alam nyo yung mga manok, naghahanap din yan ng safety. So, ayaw nila na nagugulo yung baki nila. So, hahanap sila ng ibang baki na safe. At kung hindi nila gusto yung nangyayari na araw-araw hindi on time yung pagpasok mo doon, medyo tumitigil sila. Or, yun nga, palipat-lipat sila, ganon. Pero sa experience ko, dito sa mga native chicken ko, kahit nakukunin ko yung itlog nila habang nangingitlog sila, okay lang sa kanila. Tapos, kasi nasanay sila sa akin na hinahawak-hawakan ko sila mula kiti. Yun ang kagandahan pagka habang inaalagaan mo sila pag lumalaki, hinahawakan mo sila, hahaplusin mo rin sila. Kasi alam mo yun, yung tender loving care, ganon. So, pag hinahawakan mo sila, masasanay sila. Kahit na naglilimlim, ganon ako. Pag naglilimlim yung mga manok ko, hinahaplos ko sila, kinukumusta ko. So, hindi sila na-stress sa akin <laughs> kasi nga, sanay sila. Pero kung hindi sila sanay sa mga hawak mo at bigla mong hahawakan pagka naglilimlim o kaya pag nangingitlog, titingnan mo kung ilan na yung itlog niya na nandun pa siya, hindi sila sanay, magugulantang sila. Yun ang cause ng ikalilipat-lipat nila ng baki o kaya yung hindi na talaga sila mangingitlog, mag-uumpisa ulit sila. Pero, siyempre, yung mga manok, suma total, <laughs> hindi yan marunong magbilang. At pagka maglilimlim sila, hindi nila alam ang bilang na ng itlog na sasabihin halimbawa, siyempre di yan mag-iisip, di ba, na okay, 10 na ang itlog ko, 12 na ang itlog ko, kailangan ko ng limliman. Hindi ganon. Siyempre, sabi ng nabasa ko na article, sabi nila, yung manok daw, itlog lang ng itlog. Tapos pag naramdaman na niya na kaya na niyang yakapin yung itlog, yung kakasya sa katawan niya, maglilimlim na siya. So pagka konti pa lang, at hindi pa, pakiramdam niya hindi pa yung enough para limliman niya, mangingitlog pa yan. Nawala ang internet, kaya hindi ako makapag-bluetooth. <laughs> Nawala tuloy yung mic ko. May mga inahin na medyo masungit, no? Kagaya nitong inahin ko na to, lalo na nagpisa na siya. Pero nakuha ko na yung 4 na kiti niya. So pwede ko naman siyang hawakan, saglit lang, hindi magtatagal kasi tutukayan. Tapos, itong inahin ko naman na to, itong isang to, ito yung ano, medyo mas mabait. Pero hindi ko siya talaga pinapatagal na hinahaplos, lalo na kung naglilimlim, kasi naglilimlim din ito.
At ito rin yung isang masungit. Ito yung totohanan na tutukain ka. Hindi talaga siya, hindi siya lilipat ng baki. Pero ayaw niya yung hinahawakan mo. Pero hahawakan ko lang saglit, talagang ano siya. O, di ba? O, yan, nyak, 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 sabi niya. <laughs> O, pero ganon. Itong mga manok ko, basta kukumustahin ko lang sila, kumusta ka na, ganon lang. <laughs> Hindi magtatagal. Okay lang sa kanila. Pero yung mga ibang manok, lalo na kung hindi sanay na hinahawak-hawakan ng may-ari, sumiplag. Kung itong tagal ko na nakatayo sana dito sa harap niya, eh kanina pa ako sinabong. <laughs> Ganun. Di ba? May mga inahin na kahit na sanay silang hinahawakan, no? Pagka hindi pa nangingitlog or kaya kung nangingitlog na or naglilimlim, sanay silang hinahawakan. Pero may mga inahin din na very protective sila sa mga itlog nila or sa kiti nila. Parang ito, inahin ko, oldest hen ko ito, nahahawakan ko siya, pero hindi pwedeng magtagal na hahawakan ko. Kaya itong ganito, o tingnan nyo, ano na, pagka matagal na hahawakan mo, tutukain ka niya. So ito yung masungit. <laughs> Pero may mas masungit pa. Kaya lang, meron namang napakabait. So, ito yung ano ko, ito yung isang inahin ko na wala lang. Naglilimlim siya. Kaya naglilimlim siya o nangingitlog, hinahawakan ko, hindi siya nagrereklamo. Okay lang sa kanya. Pero, itong isa, ito, kung hindi dalawang kamay ko ang hahawak sa kanya at bubuhat, eh talagang anuhin niya ako, <laughs> tutukain niya ako. Ano to, mas masungit ito kaysa dun sa isa. Kaya hindi lahat ng mga inahin ay mababait. Pero hindi rin naman lahat ng inahin ay sumiplag nga kasla dagiti dadduma mga manok na hindi sanay hinahawakan. Yung sasabungin ka talaga, ganun yung liliparin ka. So sa tagal na nakatayo ako dito, sana kung kagaya ng iba na wild, no, yung hindi mga nahahawakan ng mga manok, yun talaga. Baka kanina pa ako nilipad. Pero salamat naman kasi hanggang ano lang mga ito. Alam niyo yun, yung ba't mo hinahawakan ang itlog ko? Ba't mo ako iniistorbo? Parang gano'n lang ang <laughs> sinasabi sa akin. So hanggang tuka lang sila. Pero tuka lang na hindi naman yung tukang totoo. So ito, manunuka pero ano, manunuka talaga ito. O, tingnan mo. Manunuka talaga yan. Kaya lang hindi ko pinapatagal para hindi niya tukain. Masasanay siya eh.
Pero ito lang kinaganda sa mga inahin ko kasi hindi sila lumilipat na ng baki pagka naglilimlim din sila. Kahit na kinukumusta-kumusta ko sila ng umaga. Kumusta ka na? Kumusta itlog mo? Ganun ako. <laughs> Para silang mga batang kausap ko. So, meron pa akong hinihintay na mangingitlog dito. Ito yung ano, ito yung itlog ng inahin na yun, oh. Yung orange na yun. Yan, yan. Itlog niya. Ito yung palilimliman ko pala. Kasi unti-unti kong inaalis yung mga itlog niya. Yung mga puti na to, ito. Ito yung mga itlog niya. Pero inaalis ko unti-unti. Pag mga nangitlog yung, yan oh, yung malaking native na yan. Pag nangitlog siya, inilalagay ko dyan. Tapos binabawasan ko yung, inaalis ko yung itlog ng orange. Yan yung mga puti. At ang ipinapalit ko yung itlog ng malaki na yon na parang itlog ng RIR ang mga itlog niya. Tingnan nyo oh. Oh, ni? Oh, di ba? Malalaki. Tapos iba yung kulay niya. Yun, kaya hindi pare-pareho ang behavior ng mga manok. At sana nagkaroon kayo ng idea sa video ito. At sana patuloy niyong subaybayan itong channel ko at saka yung mga bagong subscriber. Thank you yung mga bagong viewers. Salamat. Sana mag-subscribe na kayo. At thank you rin sa mga pabalik-balik na mga subscriber at viewer ko. Thank you sa mga nag-share ng video at channel ko. At salamat sa lahat ng mga hindi nag-i-skip ng ads. At sana pagpalain tayong lahat.